Dau, Dau, Dau. Ito ang isa sa pinakasikat na terminal ng bus ng Gitnang Luzon, kung saan humihinto pansamantala ang mahigit sa 10 kumpanya ng bus patungo ng norte at ginagawa ring terminal ng Victory Liner at ilang mga kumpanya para sa piling mga ruta. Ito rin ang terminal na isa sa mga go-to ng mga enthusiasta ng bus sa Luzon. Ngayon, ako naman ang sumakay patungo ng Dau kasama ang nagniningning na 5 Star. Alamin dito kung magkano ang pamasahe nito at kung gaano katagal ang naging paglalakbay na ito. Noong ika-6 ng Oktubre taong 2024, kagagaling ko lamang sa jeepney mula Taguig patungo ng Cabrera, Pasay at nasa 100 hanggang 200 metro na lamang ang layo mula sa terminal ng 5 Star habang kinukuhanan ko ang bidyong ito. Sa ganap na alas 10:38 ng umaga, nakarating na ako sa terminal ng 5 Star sa Pasay. Ang sinakyan kong bus nung araw na iyon ay Unit 1114 na mayroong ruta mula Pasay patungo ng lungsod ng Tarlac, na ang bus ay Almazora Turista RE na gawa ng Almazora Motors Corporation. Ito ay mayroong chassis ng MAN R39 18.350 HOCL at mayroong pang 345 horsepower. Sa loob, ang tampok sa bus na ito ay mayroong 2 sa 2 kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng 49 na pasahero, net, armrest, at kamerang panseguridad. Reclinable pa ang upuan nito at sa bahaging ito malapit sa dulong likod ay malapad ang legroom nito. Sa ganap na alas 10:42 ng umaga, nakaalis na ang bus na ito mula sa terminal nito sa Pasay. Mula Pasay patungo ng Dau. Ang pamasahe nito ay nagkakahalaga ng 207 piso para sa regular na pasahero at 165 piso naman para sa nakadiskwento. Ilang minuto lamang lumipas, kumuha na ako ng video sa likod upang makita ang tanawin nito. Ipinapakita ko na rin sa inyo kung saan ako madalas magsagawa ng bus spotting sa Pasay.
Ano bro? Nagmamadali ka? Sige nga, lipat ka. Lipat ka agad.
13 minuto nagmula nang nakaalis ang bus na ito mula sa terminal ng 5 Star sa Pasay. Nakapasok na ang bus na ito sa expressway sa pamamagitan ng Skyway Stage 3. Nag-exit pansamantala ang bus na ito mula sa expressway upang magsakay ng mga pasahero sa Balintawak. Pagkatapos nito, itinabi ko muna ang aking teleponong pantas at mag-sound trip sa pamamagitan ng tugtugin ng Marshmello at Beanie. At pagdating ng alas 11:40 ng umaga, nasa Pulilan, Bulacan na ang bus na ito upang makita ang Candaba Viaduct.
Sa ganap na alas 11:56 ng umaga, sa bahagi ng San Fernando, Pampanga, mayroon akong nakitang isa pang bus sa harap.
Sa ilalim na ginagamit para sindihan ang kahoy sa loob. Sa kakaunting oxygen na ang kinakailangan at nade-dehydrate ang kahoy hanggang ito'y maging charcoal, isang proseso na ginagawa. Pero para saan ba ginagamit ang
7 minuto lamang ang lumipas, nakasabayan pala natin ang bus ng 5 Star na nakayutong C12 row. Mayroong isang bus ng Joy Bus na bumungad sa atin. Ang natiyempohan ko ba ay isang bus ng Scania o isang bus ng Golden Dragon?
Sa ganap na alas 12:08 ng tanghali, nag-exit na ang bus na ito mula sa NLEX sa Dau.
Ayan, na punong-puno ng isda. Kaya naisip ko palagi na lumapit sa inyo. Hi guys! Huwag na kayong
Hindi ka na ako tigkuhan. Sorry, Chad, pero nagkataon lang. Sa harap kita. Pero kung wala ka sa harap ko, I don't think maiisip kita, Chad. Pag-usap sa pinakapangit, Chad.
10 minuto lamang ang lumipas, nakarating na ang bus na ito sa terminal ng bus ng lungsod ng Mabalacat. Dahil araw ng linggo, ang biyaheng ito ay tumagal lamang ng 1 oras at 38 minuto at maaaring higit na matagal ang biyahe nito kapag marami ang volume ng sasakyan sa mga pook. Nagpapasalamat ako sa tagamaneho at konduktor ng bus ng 1114 ng 5 Star sa pagserbisyo sa akin. Mag-ingat sila sa biyahe hanggang dumating sila sa Tarlac. Sa susunod na bahagi, ako ay sumakay naman ng minibus ng Norte mula Dau pabalik ng Kamaynilaan. Sa Dau, nagpaparada rin pansamantala ang dalawang minibus ng Norte, GB Florida at Transport Flow. Alin kaya sa dalawang minibus ang sinakyan ko? Abangan sa susunod na bahagi. At dito na nagtatapos ang bahaging ito. Maraming salamat!